Noong mga bata pa tayo, tuwing tinatanong tayo kung ano ang gusto natin paglaki, ang isa sa karaniwang sagot natin ay astronaut. Pero alam mo bang sa kasaysayan, wala pang Pilipino na pumunta sa space at naging astronaut? Until now. Meet Polly Basubas, ang posibleng unang Filipina astronaut sa kasaysayan. Si Florence Pauline Gardose Basubas o Polly ay lumaki sa Mandaue City, Cebu.
Wow.
Anak ng simpleng pamilya, hindi nepo baby, pero malaki ang kanyang pangarap, ang makapunta sa kalawakan. Mula bata pa lang, mahilig na siyang tumitig sa bituin. Nagtataka kung ano kaya ang pakiramdam ng maglakad sa buwan. Sabi ng iba, impractical. Pero hindi siya sumuko. Nag-aral siya ng biology, tapos nakakuha pa ng scholarship sa abroad para sa kanyang bachelor's at master's degrees. Ibig sabihin, sariling sipag at talino ang puhunan. Walang shortcut, utak at tiyaga lang. Si Polly hindi lang basta nagbasa ng libro. Literal siyang lumipad sa parabolic flight sa U S. Yung eroplano na biglang aakyat at babagsak para maramdaman mo ang zero gravity. Dito, gumawa siya ng biological experiments. Funded pa mismo yan ng United Nations under S G A C and Orella Institute. Habang tayo naglalakad papuntang M R T, si Polly naglalakad sa ere habang lumulutang ang test tubes niya. Hindi lang yan. Nakapasok din siya sa NASA Space Academy sa tulong ng U N O O S A at U S State Department. Imaginein mo ah, isang Pinay kasama sa training ng mga future astronauts. Kumbaga sa basketball, nakikipractice na siya sa N B A habang tayo nanonood pa lang ng P B A. Naselect din siya ng limang international analog habitats. Ibig sabihin, nasubukan niyang mabuhay sa mga simulation ng Mars at Moon missions.
Wow.
At ngayon, kabilang na siya sa Moon daw bilang analog astronaut. Ano ibig sabihin nun? Kumbaga, training wheels pa lang pero actual na preparation na para sa totoong space mission. Pero ano na nga bang current status ngayon ni Polly? As of the present, Polly is vying for a scholarship from SERA. At kung mananalo siya, siya ang magiging unang official astronaut candidate ng Pilipinas. At guess what? Kailangan niya ang suporta natin ngayon. Oo, tayo mismo ang pwedeng tumulong para maabot niya ang kanyang space dream. Ilalagay ko sa comment section yung link. I-click mo lang tapos pwede mo na siyang tulungan. So yun na nga mga kamagkano, over the years, ito ang mga na-achieve ni Polly. Nakapagtapos abroad on scholarships, nag-zero gravity experiments funded by U N, sumali sa NASA Space Academy, naging analog astronaut sa Moon daw, at ngayon, kandidato na siya na maging first Filipina astronaut. Kahit ganon kataas na siya lumipad, bumabalik pa rin siya sa Eastern Visayas para mag-inspire ng mga estudyante. Lagi niyang sinasabi, never give up on your dreams. Grabe nga yun, no, mga kamagkano? Sa dinami-dami ngayon ng mga nepo babies dito sa Pilipinas, andyan pa rin ang mga taong katulad ni Polly. Sariling pawis, sariling sipag, sariling husay at scholarships ang ginamit para makamit ang kanyang mga pangarap. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang nakaka-inspire na contents, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.